Ma-apply natin to sa biyahe natin sa buhay na ito. Number one, kailangan mo ng goal. Number two, kailangan mo mag-aral. Number three, kailangan mo magplano. Number four, kailangan mo ng disiplina. Number five, gawin mo tong habit. Number six, umasa ka sa Diyos. Number one, set your goal. Kailangan may goal ka. So, kailangan malinaw to. Kailangan may mental picture ka, ano yung gusto mong marating. At kailangan ramdam mo. Nakita namin kung saan kami pupunta, ang problema hindi namin alam paano pupunta ron. Nakita na namin ganito yung itsura ng pagyaman, pero hindi namin alam paano pumunta ron. So, ang sumunod na ginawa namin, study. Pag-aralan nyo what it looks like when you reach your goal. Then, nung naaral nyo na, pagplanuhan nyo na. Kung may pangarap ka sa buhay mo, nakaplano yan ng daily, weekly, monthly, para yung yearly goal mo, maabot mo, para yung goal mo sa buhay, maganap. Number four, yung disiplina na yan, kailangan maging habit. Ito yung araw-araw mong ginagawa. Naging disiplina, then the discipline become a habit, then they will enjoy it. So habit is, we are what we repeatedly do. Hindi ka pwedeng umasa sa iba. Sarili lang at kay Lord. Yung discernment, na-guide ka ni Lord sa tamang desisyon dahil hindi mo alam kung anong desisyon yung gagawin mo. Hindi mo mabasa, hindi mo maintindihan. Si Lord lang talaga ang maaasahan mo. Kaya sabi ng Proverbs 3:5 to 6, "Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He will direct your paths." Magtiwala ka sa Diyos ng buong puso. Anong step na susunod? Ano na, pray, the Lord will direct your step. Ang pag-unlad sa Diyos nagmumula. Pero ang desisyon para magbago ang buhay mo, ang desisyon para umunlad, ang desisyon para may marating ka, sa'yo magmumula. The power to change comes from God, but the decision to change comes from us.